Eh, masa.
Mayroon kwento.
Akong thank you. Tao na yung yung babae nagtitinda ng pabango.
Kasama konti pre, kisira-sira ni microphone na to.
Pabalik ta sa uno ani kay buang man ka.
<laughs>
Intro man ga. Ta ikaw pura na bumugira ko ani.
Mo gani, lakas-lakasan mo konti yung boses mo para marinig doon sa video kasi may sira-sira niya to ang microphone.
Eh unta gisingit pa nimo kung tao ni dinhi ta nagsugod.
<laughs>
Eh, aning buang-buang ka nagsugod na ta nisingit mo kana.
Istorya. Mayroon kwento.
Akong thank you.
<laughs> Thank you, Yawa.
Karon na to nang sugdan ha.
Ah.
Ay bago natin simulan, thank you muna sa mga followers na nag ano diyan sa aming view viewer, no?
No.
Thank you.
Thank you.
May kwento ako.
Ah.
Aning ngungo ba ngungo sa atong Bisaya sungi.
Ah, bungi.
Tapos may isang babae nga nagtitinda ng pabango.
Ah, tindira na pabango pala yan.
Tindira ng pabango.
Microphone putol.
Itapat mo naman sa kumbaba. Alam madungog dito. Sama ka nga.
Sige, sige. Ting ano na, nakitaan man yung putol lang. <laughs> Makaingon po sila kung saan man po ng microphone ang putol. Di, wireless ni, wireless na microphone.
Ano na mo na sa inyo nga naka-bluetooth na diha kaso na wire.
Wireless gani, mo ni wireless gani.
Mo gani mo na sa bagong
Mao gani nang ningog wire, may wire, pero may less.
mo gani.
Oh, di ba? Wireless.
Paano masabi? Mo gani.
Ibig sabihin, hanggang dito lang yung wire, pero yung less hanggang doon.
Mo gani.
Sige.
Pamati ba ikaw istorya? Mo na uso karon nga nilabas nga headset.
Ah, pero yung kwento mo talaga is tuloy na natin.
I, ito pa dayon.
Hmm, padayon na.
Ikaw kasi iipal-ipal ka man nga. Tarong nga kung
Sige, tarong mo na to. Sige, ako, ah, tarong mo na to doon itong microphone. Ipakita na to itong microphone na mo. Nabili namin ni sa Lozada.
eh tarong. Paspado man kay ato bang diri oh.
Ay!
Ah, ngurngur magkamot. Sige, tagay pa jin. Nay mamaligya ay kuan, nagbibinta ng pabango ba?
Ah, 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 ah.
Eh, na may aning ngungo. Anak dahil babae nga. Kuya, kuya, pabango. Duol magsungi. Ali, mango. No, ali mango, sabi ng babae. Hindi yan ali mango, pabango. Di ali mango. Ang tanong lang lang ng bungi, ali, kung saan nakakapagsalita ba ng tuwid, ali, mabango.
Ah, ali, mabango ba? Oo.
Ay, siyempre, wa sabot kay sungi man. Ano, ano, ali, mango. Ah, sabi ng babae nga, hindi na ali, ma, hindi ali mango, pabango. Di ali mango. Hindi nga ali mango eh, pabango. Eh karon, nag-agawan silang dalawa, eh binugnutay man.
Ah, kasi,
Bugnutay.
Ititesting man ang ngungo kung mabango talaga. Gibugnot dahil babae. Kung di ka mo balyo, ayaw nag-ikon ha, idildo sa imo. Eh, karon na nag-agawan sila duha dahil dungkagay sa duha. Inatagak karon. Ingon ng ba- ngungo. Ale, masa.
Talaga kalimasag yun. Putang ina, ngungo eh.
Alimasag talaga yun. Alimasag.
Ale, masa. Imbis na ale basag, hindi. Eh, ngari, ale, masag. Oh. Di napunta sila sa crabs dalawa. <laughs> Nagtitinda lang ng pabango. Nabuang na.